Ito ba yung mga ihahalal ninyo na senador na pambato ng mga Duterte? O mga kababayan ko, ganito ba yung mga mindset ng mga senador na gusto nyong ilagay sa Senado? Abay, mga kababayan ko, abay, mag-isip-isip kayo. Kung ayaw nyo sa alyansa at gusto nyo yung mga pambato ng mga Duterte, eh ngayon pa lamang mag-isip na kayo. Sapagkat mga kababayan ko, sa video na to ay talagang ay matatauhan kayo, mga kababayan. Tama po kayo ng inyong narinig, matatauhan po kayo. Ito po mga kapatid, panoorin po nyo ang video na ito mga kababayan ko.
Sabi, sabi sa Maynila, oh, Senator Padilla, wanted ka.
Wanted ba siya ngayon?
Bakit hindi mo hulihin? Total, mahilig ka naman sa, ano, tinatawag nilang uh, citizen's arrest. Maalala po ba niyo, nung pinuntahan natin si Trillanes?
Ah,
Well, takot ka naman eh.
At
Alam mo to si Robin eh, no? Takot. Oh, sa totoo lang, takot to. Mga kababayan ko. Dito lang matapang to eh.
gusto natin, no?
Ay, sino yan? Kay ano? Kay Alvin? Alvin Akin.
Nabanggit ko lang si Trillanes, nasira yung mic.
Kay Alvin, lubat na yan. Lubat na kay Alvin.
Nabanggit lang daw si Trillanes, nasira daw yung eh, ano yung uh, yung microphone. Eh ibig sabihin nun, ayaw, hindi talaga hinahadya ng Diyos sa'yo yun. Mga kababayan ko. Panoorin niyo po kung gaano po, kung gaano po ka-low I Q itong uh, senador natin.
Iba talaga ang kamandag nun eh.
Oo, oo. Nakaka-high blood.
Isipin ninyo, bakit ang isang Attorney Roque na dating human rights, hanggang ngayon, human rights ano yan, lawyer.
Okay, sige, klaruhin natin to. Nag-ugat ang sinabi nito ni Senator Robin Padilla, mga kababayan ko, sa sinabi siya na ano, na pinagtatanggol niya dito si Harry Roque, pinagtatanggol niya dito si Duterte, mga kababayan ko, at hinihalin tulad niya si Duterte sa mga bayani. <laughs> Shame on you! Nakakahiya naman sa'yo. <laughs> Grabe no mga kababayan ko, pinagtanggol mo si Duterte at hinihalin tulad mo pa sa mga bayani. Saan kayo kumukuha ng kapal ng mga pagmumuka at ihalin tulad nyo si Digong sa isang bayani? Yung nagsasabing bayani si Digong. Mga kababayan ko, may bayani ba na May, may, may bayani ba na mai-involve sa Pharmally? May bayani ba na iniligtas ang ano ah, na nagpapasok ng pogo at nilapastangan ng bansa natin? Ganun pala basehan ng bayani ngayon? Yung niyuyurakan ng pagkatao ng mga Pilipino at ng bansa natin? Kasi yung mga bayani na matay na kilala ko, mga kababayan ko, nagbuwis ng buhay para sa Pilipinas. Hindi para sa ibang bansa. Tignan nyo kung paano man brainwash ng tao to. I'm sorry, Senator, ha. Pupunahin kita dito.
Bakit ang isang Attorney Roque na dating human rights, hanggang ngayon, human rights ano yan, lawyer,
Oo, sige. Roque is a human rights lawyer. Correct. If you say human rights lawyer, pinoprotektahan mo ang kapakanan ng buhay ng isang tao. Eh bakit hinayaan ni Harry Roque na pagpa-inutusan ni Digong na pagkikitilin ng mga buhay ng mga nasa na, ng, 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 ng uh, mga extra ng extrajudicial killing? Ba't hindi pinagtanggol ni Roque kay Duterte? Sige nga, masyado mong binibuild up si Harry Roque sa Netherlands eh. Binibrainwash niyo yung mga tao dyan, kaya ganyan niya mga yan eh. Di ba? Proud na proud pa kayo sabihin na si Roque human rights. Eh bakit ngayon? Sige nga, sige nga, mga kababayan ko. Bakit ngayon, mga kapatid? Di ba? Ngayon niya ibida yung pagiging human rights ni Harry Roque at hindi niya maipagtanggol yung karapatang pantao ng mga namatay sa extrajudicial killing. Ni isa doon, wala siyang hinawakang kaso, Robin, huwag kang ganun. Poga mo, sir, ah.
nakikipaglaban para sa karapatan ng mga tao. Kasama natin.
Oh, nakikipaglaban sa karapatan ng mga tao kasama nyo. Ano? Anong pinaglaban ni Harry Roque doon? Ganyan po ang, ang ganyan po ba gusto nyo na kampo? Ganyan po ba ang gusto nyo senador na kagaya ng mga nagagawa ng mga Duterte? Imagine niyo kung ganito ang utak ng mga, mga senador ni, ni Digong, paano pag nakapasok sila? Eh di tanga na silang lahat. Hindi, seryoso ako. Mga kababayan ko, di tanga na sila lahat. Eh ngayon pa lamang, mga kababayan ko, hindi na naiintindihan ng senador natin eh. Yung ibig sabihin ng human rights lawyer. Ang pinagtatanggol ng isang abogado ay karapatang pantao. Eh ba't yung mga namatay sa extrajudicial killing, ba't hindi na ipagtanggol ni Harry Roque? Pinagtakpan niya pa si Duterte. Oh, ngayon yung sabihin sa amin yan. Di ba?
Eh bakit nila pagbibintangan yung Pangulo natin na
Normal man.
Sapagkat ang ating Pangulo ay lumaban sa mga dayuhan.
Ha! <laughs> Ano? Sapagkat ang ating ang kanila daw Pangulo si Duterte ay lumaban daw sa mga dayuhan. Oh my God, Robin, ano to? Sinasabi mo dito na si Pangulong Duterte lumaban sa mga dayuhan. San banda? Diba? San banda? Wala akong nakita na lumaban si Duterte sa dayuhan. Bagkus pinapasok pa nga niya at pinagtayo pa ng business sa Pilipinas. At ang matindi dito mga kababayan ko, pinagtakpan pa niya yung negosyo ng dayuhan. Sige, kokombohin ko to. Hindi ata naalala ni Robin Padilla na pinapasok ni Duterte ang Pogo sa Pilipinas. Sino nga ba talaga ang may-ari ng mga Pogo? Matanong ko lang sa taong bayan. Di ba ang mga Chino? Mga Chino na nagsamantala sa utak at kaisipan ng taong bayan na ginamit ang digitalized para makapagsugal sa cellphone ang mamamayang Pilipino. During pandemic, pinagtanggol pa nga ni Duterte yon, Robin. Hindi mo ba naintindihan kung anong nangyari noon? Na halos na mabaon sa utang ang taong bayan sa, kakapu- sa kakasugal nila sa, gam- sa paggamit ng, ili- ng illegal na paggamit ng Pogo. Is in, mga kababayan ko. Dati kasi sa panahon ni Duterte, ang pagsusugal sa telepono ay legal, gaya ng Pogo, mga kababayan ko. So ngayon, naus, na, nausisa ko lang sa sinabi ni Robin Padilla na tinuring niyang isang bayani si Duterte dahil nilabanan niya daw ang mga dayuhan sa Pilipinas. Matanong ko lang, makabayan ka ba talaga, Robin? Talaga bang makabayan ka o makabayad ka? Kasi magkaiba ang makabayad sa makabayan. Dahil yung totoong makabayan, hindi mo pala, hindi mo hahayaan lapastanganin ng ibang lahi ang Pilipinas. Sa makatuwid, Robin, nagahasa ang bansang Pilipinas at ginawa tayong pasugalan ng iba't ibang lahi. Naging prostitution ng mga pogo worker ang ating bansa. Naging pugad tayo at naging top one pa sa pinaka mas malalang pasugalan online sa bansa sa Asia. Ang tindi, di ba? Mga kababayan ko. Tapos sasabihin ni Robin Padilla sa Netherlands sa mga taga-kababa, mga kababayan natin, mga kapatid, si Duterte daw ay nilabanan ng mga dayuhan. <laughs> Nakakahiya kang senador. Hubarin mo na lang yan. Hindi bagay sa iyo ang pangalang senador. Last mo na to. Di ka na makakaulit pa.
Tatandaan natin yun. Ang ating Pangulo ay katulad nila Andres Bonifacio,
<laughs>
nila Jose Rizal, nila Antonio Luna, tumindig laban sa dayuhan.
Ano? Ha? <laughs> Tum tumindig laban sa dayuhan. Ina, pinapasok mo yung pogo, tumindig ka pa nalalaman. Ayop! Ay, napapamura ako dito sa sinasabi nito dito kasi sinungalingan, no? Pinapasok mo yung pogo tapos sasabihin mo tumindig si Duterte. Saan kayo makakita nun? Niloloko mo ba kami diyon? Saan ka makakita? Pinapasok mo yung ano, pinapasok mo yung pogo sa Pilipinas. Halos malulo ng mga kapwa natin Pilipino sa sugal ng dayuhan. Nilabanan pa ni Duterte ngayon? Laka ng... Tang eh. Diba? Niloloko mo kami eh. Diba? Diyos mio, por pabor Marimar.
Ay katulad nila Andres Bonifacio, nila Jose Rizal, nila Antonio Luna na tumindig laban sa dayuhan.
Inihalin tulad pa. He is a hero! Oh my God! Si Duterte, paano magiging bayani si Duterte? Eh, si Duterte nga, may bayani ba na iiwan? Alam mo, ang bayani natin, mga kababayan ko, may karangalan. Namatay ng may dangal. Dignidad, mga kababayan ko. So, uh, gaya ng mga sundalo, namatay para sa bansa natin, mga kababayan ko. Si Digong nagpapatay ng libo-libong Pilipino. Di ba? Inihalin tulad ni Senator Robin Padilla, etong mga itong mga kandida, itong si Duterte sa mga bayani. Paano magiging bayani si, du- si Duterte dito? Di ba? Paano magiging bayani si Duterte dito? Eh, ano magagawa ni Digong ni Digong? Di ba? May bayani ba na umutang ng <laughs> umutang ng trilyong piso para lang uh, para magpatayo ng kung ano-ano na wala naman nagawa? May bayani ba na alam ko ang bayani na alam ko ang bayani namatay para sa Pilipinas at para ayaw hindi niya pahirapan ng kapwa niya Pilipino. Eh ba't si Digong, mga kababayan ko, nakulong lang, halos gawin niyo ng bayani, mga kababayan. <laughs> May tama to si ano eh.
Kaya kapag ka nakikita ninyo yung ating mahal na Pangulo na nakakulong, ikinulong ng dayuhan, nagdudugo ang puso natin lahat.
Yeah!
Hindi dahil kay Mayor lang.
Nagdugo ang puso ko ngayon.
Nagdudugo ang puso natin dahil nangyari sa isang Pilipino.
Yes!
Ang dati palang Pangulo, pwede nilang gawin yan. Eh paano pa kayo?
Kaya,
Paano pa tayo?
Yes, okay mo.
Isang
Ano daw?
pagkilos ito, mga mahal kong kababayan, na masasabi ko kayo mga bayani. Nung araw pa lang, paulit-ulit ko lang sinasabi yan, pinapasok ng O F W thirty.
Lakas ng bola oh. Lakas ng bola nito, promise. Ito ah. If, kung pag-uusapan natin, ito lang, alas ito. Kung pag-uusapan natin mga kababayan, kung sa, kung sa presidente daw, nagawa daw yun sa ibang, na pakulong na ibang lahi. Tapos mga kababayan ko, sa ordinaryong Pilipino, paano pa daw tayo? Bakit? Lahat ba ng Pilipino naging presidente? Oh, di niya naisip yun. Mga kababayan ko. Ano ang case ng isang O F W? Di ba pag, nakul- pag sa ibang bansa kayo nagkasala, nakukulong kayo dyan. Tama? Mga kababayan ko. Pero bago ka makulong dyan sa I C C, hindi naisip ni Robin to eh. Ibig sabihin, kailangan lahat ng O F W umupo sa higher position sa gobyerno. Tapos gawin din yung ginawa ni Digong. Mga kababayan ko. Di ba? Imagine mo, oo, kukunin ka ng ano, ng uh, Netherlands, ng dahi, ng ano, ng I C C. Kasi kaya nga International Criminal Court eh, hindi na naman naintindihan ni <laughs> Binoy yun. Nakananteteng, oo. Sabi ko naman sa iyo eh, iwas-iwasan mo yan eh. Sa totoo lang, iwas-iwasan mo yan, Noy. No? Iwas-iwasan mo yan. Kasi hindi mo naintindihan eh. Si Duterte nakulong dyan because he, he was the president during that time. There is a thirty to thirty, there is a thirty-two thousand three hundred, thirty-two thousand three hundred seventy-two na namatay sa extrajudicial killing. Tinatanong ng gobyerno yon. Sino, ano ang nangyari, bakit ganito ang nangyari, bakit pinamatay ng ganito, at dan dahil sa drug war ni Digong. Kaya siya nakulong sa Netherlands. Inamin niya naman yun sa Quadcom, mga kababayan ko, kung ano ginawa niya. And ito pa mga kababayan ko, nakakatawa sa kanila. Nakakatawa dito. Nakakatawa dito. Binibuild up niya ng binibuild up si, ano, si Duterte. And gusto niya ipa-image o establish ang image ni Duterte doon sa mga tao na sa ibang bansa na si Digong ay isang bayani. Malabong mangyari yan, Binoy. Dati fake news ka. Di ba? Fake news ka. Ito lang gusto kong sabihin.
Naipakita ko sa inyo ngayon kung ano ang utak ng mga kandidato nila sa P D P. Ngayon pa lamang nakita nyo na kung ano ang utak ng mga kandidato nila sa P D P. And right now nakikita ninyo. Solid na solid na nakikita ninyo. Yan ang imahe nila. That is P D P mindset. Ngayon, tingin ninyo, kung ganyan ang paninira nila, ganyan ang pagpe-fake news nila, paniniwalain ka na isang tao si, si Duterte isang bayani. Maniniwala ka ba? Do you think may boboto pa sa kanila? Mag-isip-isip kayo, mga kababayan ko, mga kapatid. Ngayon pa lang mag-isip na kayo. Pero bago ang lahat mga kababayan ko, nais ko po sa inyong hiyain, suportahan po natin ang number one three four sa balota, A B P Party List, ang Bombero ng Pilipinas mga kababayan ko, at number forty-two sa balota, Magdalo Party List mga kapatid, ang party list ng ating mga sundalo at ordinaryong Pilipino. At ang number one senator natin sa balota, Senator Benhur Abalos mga kababayan ko. Palitan na natin to. Huwag nyo nang paulitin, si Abalos na lang ang ipalit natin. May utak, may talino, may galing pa. At ang mayor, ang susunod na mayor ng Caloocan, Mayor Sonny Trillanes. Alright, maraming maraming salamat po at nakaabot ka dito sa punto na to. Mga kapatid, ako po'y nagpapasalamat sa inyo hanggang sa susunod natin pagkikita mga kababayan ko. Baka mag-brown out ulit, bigla tumawala. <laughs> Maraming maraming salamat. Kita-kits po tayo bukas. Ako po si Biyahe ni Koy T V. Sama-sama po tayong babangon muli mga kababayan ko para sa bagong Pilipinas. Maraming salamat po.